Puta to, talong ta, ano, di ba? Oh. Hindi mo binidyo, natutulog ako. Kaya lakad magpapasok tayo ng fifty-one, fifty video, fifty-one. fifty-one videos nakalagay dito sa ano. Ito nga nalaman ko na, kaya ano, tutuloy ko rin, maitutuloy ko na yung pag ano ng upload. Kasi binago kasi sa CapCut kung ano-ano pinagagawa. Naguguluhan ako. Kaya kagigising ko lang. Dahil sa pag-aano ko sa mga YouTube. Kagigising ko lang. Oh. Luto, luto na na asawa ko to. Oh. Kain ka na, mahal ko. Tama lang ganyan katabang. Bago ako magpa-check up sa susunod na linggo. Yan. Ginagawa ko, tulog, cellphone, tulog, cellphone. Naantok, tulog. <laughs> Bukas, cellphone. Naantok, tulog. <laughs> Hmm. Yung ulam namin, ha. Diyan si Oji sa ano,
Ha?
galing mitak. Ngayon lang, ano, tagal to, umaga mas dito.
Parang ligaw.
Hindi alam sa kayo. Ito sa kanya, meron sila ano, wala daw eh. Pero wala. Karpintero mo, meron P N I, tsaka ano, E D I. Cover. Kasi may request yun. Doon na lang siya. Kasamahan niya naman si Nomer eh. Kapit bahay niya. Huwag daw pa uwiin eh. Kung hindi ko pa uwiin. Hanggat di napapasok yung tatlong papel niya sa, sa, sa P N I tsaka E D I. Sobrang nadating na na, player, di ba? Pupunta muna sa, sa ano, bago siya umuwi. Pupuntahin ko rin siya sa ako ah. Para mag-follow up siya doon kay, ano, kay, kay Ria. Ah, binukan ako. Mahaba na to.